ACT Teachers Party List na nagdadala ng kabataan sa NPA area. Hindi ako yung nagsabi na NPA area yung pinagdadalhan. Yun mismo sa RTC decision nakalagay, dinadala yung kabataan in the middle of the night sa NPA area, endangering their lives. Doon na lang, mag-iisip tayo. Wala naman sigurong ganun kabobo dito sa hearing na to sa Senado. Puro matatalino pinapadala dito. Saan ka nakakita na dalawang kongresista, hating gabi, nasa bundok, anong ginagawa nila doon? May kasamang bata sa NPA area. Pwede nating i-exaggerate their may freedom of travel, may freedom of speech and everything. Anong ginagawa ng dalawang kongresista? Nagdadala ng bata sa kabundukan na merong NPA in the middle of the night. Kaya nagtaka yung RTC doon, kaya nila kinonvict for endangering the lives of the Filipino youth. National Youth Commission Chairman, bilang isang dating UP Diliman ROTC Corps Commander, ang aking asawa, doon ko rin nakilala sa UP, ang aking kapatid, doon rin galing sa UP. Ang problema, ang pagkakamali, eh minsan nato-tolerate natin. Minsan, pag binabanatan yung mga NPA na napatay na galing UP o PUP, minsan na doon sa mga forum natin sa UP, minsan parang lalabas pa defend UP or something about school spirit. It is not regarding school spirit. It is not regarding the achievements of the university. For example, pag kausap ko sina Raul Manuel sa Kabataan Party List, sinasabi ko, yung mga advocacies nyo sa Kabataan Pilipino, marami dyan, sinusuportahan ko rin. Marami dyan nakakatulong sa bayan.
Pero pag may napapatay kayong miyembro na NPA at hindi kayo nagsasalita, doon nawawalan ng significance yung ibang achievements ninyo dahil sa hindi nyo pagkondena, doon nyo nato-tolerate yung ibang miyembro nyo mag-NPA. We cannot say na ang dami namin nagawa para sa bansa. Ang dami naming advocacy para sa bansa. Pero pag meron tayong mag-aaral, meron tayong miyembro, meron tayong alumni na napapatay bilang terorista, we cannot cover it up na ang dami namin nagawa sa bansa, kaya yan, isolated case. Siguro pag isa kang school na meron kang napatay na NPA na miyembro, baka isolated case isang miyembro. O sabihin mo na tatlo. Pero kung 10, 20, 50, 100 alumnus ninyo o miyembro ng inyong organisasyon ay napatay bilang teroristang NPA, merong something na problema na hindi natin tinututukan doon. Ang masabi ko sa inyo, dito sa 6 na taon ko sa National Youth Commission, nakita natin nagtulong-tulong ang buong gobyerno mula 89 guerrilla fronts, 7 na lang ngayon. Ibig sabihin, effective yung NTF-ELCAC, yung pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ngayon, wala ka nang lalaban ng mga balangay, pulutong ng NPA kasi naubos na talaga sila. Marami ring matatandang NPA sumuko na. So, saan tumututok ang NPA ngayon? Sa pag-recruit sa mga kabataang Pilipino at sa mga estudyante to replenish their ranks. For example, recently, na-convict si Congresswoman na France Castro ng ACT Teachers Party List na nagdadala ng kabataan sa NPA area. Hindi ako yung nagsabi na NPA area yung pinagdadalhan. Yun mismo sa RTC decision nakalagay, dinadala yung kabataan in the middle of the night sa NPA area, endangering their lives. Doon na lang, mag-iisip tayo. Wala naman sigurong ganun kabobo dito sa hearing na to sa Senado. Puro matatalino pinapadala dito. Saan nga nakakita na dalawang kongresista, hating gabi, nasa bundok, anong ginagawa nila doon? May kasamang bata sa NPA area. Pwede nating i-exaggerate, may freedom of travel, may freedom of speech and everything.
Anong ginagawa ng dalawang kongresista nagdadala ng bata sa kabundukan na merong NPA in the middle of the night? Kaya nagtaka yung RTC doon, kaya nila kinonvict for endangering the lives of the Filipino youth. Pangalawa, yung kina Raul Manuel. Pag-usapang NPA na, nahihirapan na rin siya makipagdebate. Kasi hindi niya kinokondena. For example, tong Akbayan, sa 6 na taon, kinokondena ako na Akbayan. Pero hindi namin sila kinokondena. Bakit? Wala naman nanggagaling na NPA sa kanila eh. It is a political stand. Baka kaalyado sila ng previous administrations. They are attacking the appointees of the new administration. Okay lang yon. That is part of the government and the government discussions. Mga policies ng gobyerno. Walang nag-NPA mula doon sa Akbayan eh. Kahit banatan kami ng banatan, kahit pag-resignan kami, okay lang, we understand their stand, their policies, advocacies. Pero yung sa Kabataan Party List, kaya kaya ko sabihin diretso eh. Kabataan Party List eh. Meron kayong miyembro na napapatay bilang NPA eh. Hindi nyo kinokondena. Kung kinokondena nyo, baka mag-stand kami kasama ninyo sa pagkondena ninyo. Eh hindi nyo kinokondena eh. Diyan nagsisimula yung ano eh, vagueness ng red tagging at academic freedom eh. 'Di ba? Pag hindi mo kinokondena, it is bordering to toleration. 'Di ba? For example, sa UP Diliman, magja-jogging kami, makita mo, Viva CPP NPA. Wala naman yata napaparusahan na nag-vandalize doon, Viva CPP NPA. But if you do that vandalism, siguro sa UST o sa isang private university, hahanapin ng university kung sino nag-vandalize doon at anong student organization doon. Pero dito sa atin, sa government institutions, we are not finding kung sino mga naggaganon. Yun yung pinaka-minor ha, vandalism. What more in recruitment? Nandiyan si Kate, galing UP Diliman mismo. They became NPA members. Hindi natin kaya sabihin na naku, nire-red tag na naman yung UP at PUP. We can just rely on the records of the government. Ilan yung miyembro nyo, alumnus ninyo, estudyante ninyo na napatay as NPA? Di ba? Isipin na lang po natin, karamihan naman dito merong anak. Nagpakahirap kayo magluwal ng anak, pag-aruga ng anak, hanggang makapag-aral ng pre-elementary, elementary, high school. Kahit ba anak ninyo, papayagan ninyo ma-recruit, pupunta sa NPA sa bundok, hindi nyo na makasama. Baka patungkol na sa ating mga anak, magiging aktibo tayo. Pero pag anak ng iba, hindi tayo ganun ka aktibo. Ito sinasabi ko sa gobyerno in the past 6 years. Pinapasweldo tayo lahat bilang opisyal ng gobyerno. Bakit hindi natin tutukan talaga yung recruitment ng NPA na yan? Para matapos-tapos na. I am not saying natutukan yung pag-demolish doon sa ideology, doon sa ideas ng bata. Kasi ganun rin naman sa Akbayan eh. Lumalaban sila minsan sa gobyerno, they are criticizing the government leaders, lagi. But none of their members become NPA fighters and terrorists. Kaya okay lang sila. Sa atin, kung meron tayong mag-aaral, meron tayong estudyante, meron tayong kabataan na napupunta sa bundok, Hindi na kailangan sabihin na, ano yun eh, na dapat maalerto na tayo. Ang tagal-tagal na ng problema yun. Alam niyo, nare-realize ko ng problema dito sa atin sa gobyerno eh. The problem is so big. Na iniisip natin sa gobyerno, hanggang kailan pa termino ko sa NYC, hanggang kailan pa termino ko sa UP, hanggang kailan pa termino ko sa Senado, hanggang kailan pa termino ko bilang mayor, o barangay captain. Ano yung issue na yan, di makakatulong sa akin yan sa career ko. Kasi wala na ito. Mabawi ko sa school mo. Pero as of now, we are government officials being paid by the Filipino people. Sa tingin ko, sa 115 million Filipinos, hindi siguro mapapatay sa million dyan, mga nag-visit sa NPA. Nanonood ng sites, nakakasarap sa mga signals nila, nanonood ng mga truck, at equipment ng construction, naniningil sa mga businessmen, entrepreneur. Ang isipin nila, pinapatay nila yung mga pulis, sundalo, kapwa Pilipino. Yung mga pulis sundalo natin, eh, parang nahihirap na rin, nag-apply, naging sa bansa. Isip ko, wala nang mga sinasabi. Hindi natin pinag sundalo kung benefits, na kayong apply ng NPA. Pero kailangan NPA, siyempre, alam sila ko. At kailangan meron ng karapatan, NPA, sinasabi ko yun, pero reason, bakit nalagay yan? Sino yung fitness? No, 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 okay, kaya tayo, yes. Kaya tayo, pero na, your students, your members, their arms, is government,
So I joined the New People's Army last May 11, 2013, 2 weeks after my graduation. I became the former secretary of the Front 55 SRC 5 SMRC. So, Kate and I have the same story. So parang because we already know what is really happening sa mga universities, sa mga state universities and colleges when we talk about the CPP, NPA, NDF recruitment. But maybe I just want to raise, no, na marami kasi nagtatanong sa akin, so ano yung pwede natin gawin? So given that napakarami na po namin mga former members ng legal front organizations, na naging member ng mga underground mass organizations, at hanggang naging membro ng Communist Party of the Philippines, at naging membro na po talaga ng New People's Army. Why not we will use our testimonies, no, as grounds, no, na itong mga identified legal front organizations ay maging basis kung kailangan pa ba natin silang i-accredit? Kasi we always talk about policies, ito nagawa na namin ito, nagawa na natin itong lahat, no? Bakit ba nakakalusot pa rin? Because the Communist Party of the Philippines will never stop recruiting students dahil ang mga estudyante ang balunan ng mga politiko-military cadre sa CPP-NPA, no? It is the responsibility of the Communist Party of the Philippines to recruit students para ipagpatuloy yung People's Democratic Revolution. It is part of the indoctrination and it is the responsibility again of the members of the Communist Party of the Philippines, no? Mapa miyembro yan ng legal front organizations at lalong-lalo na syempre yung mga miyembro mismo ng New People's Army. So, sa konsepto kasi ng People's Democratic Revolution ng CPP-NPA-NDF, may dalawang forma ng pakikibaka. Yung paulit-ulit po din namin dinediscuss, yung parliamentary struggle and the armed struggle. Hindi po yan pwedeng magkahiwalay. As long as we are very open with the organizations that are already identified as legal front organizations, paulit-ulit magiging cycle lang po ito. Kasi we as former rebels, we are also sacrificing ourselves in exposing the truth po, no? Kahit nga kami, after nito, tatawagin kaming taksil sa bayan, mga et cetera, et cetera, all those negative na mga sinasabi sa amin. Pero at the end of the day, we are here alive to tell you the truth that this is not red tagging, no?
Siguro, yes, we recognize academic freedom, but academic freedom is not unlimited, no? We want to help you in creating a legislative bill, no, that will not infringe the academic freedom of the institution and of course, no, the students' constitutional right. Kasi lahat naman po, parang kung ikaw kasi naging aktibista ka na, tapos na-radicalize ka na, kung nasa legal front organization ka, for example, Raul Manuel, you have the audacity to really talk about the laws and the provisions sa gobyerno kasi nasa legal front organization ka. But how about those people or those children na nasa loob mismo ng kilusan na hanggang ngayon ay members ng New People's Army? So, kung atin pong talagang, I mean, if we will really dig into the mechanisms ng CPP, NPA, NDF, ang dalawang forma ng pakikibaka, napakataas pa po yan na, napakalalim po yan na scientific explanation, no? Pero kung tayo lang first, of course, ayun, paulit-ulit na po kasi kami nagsasabi ng mga legal front organizations, pero why is it that until now we still recognize the legal front organizations, Anakbayan, League of Filipino Students, Gabriela Youth, and even us, no, and of course, yung ibang mga tao na they're blind about what is really the kung sino pa talaga yung mga tao na nasa loob ng Kabataan Party List, na nasa loob ng Gabriela. Kasi patuloy nilang sinasabi na sila yung tumutulong sa mga tao. And later we will discuss to you, no, kasama ko po yung mga members ng Indigenous People sa Igorot Manobo and the former secretary of the SRC5 to really share to you what is really happening, no, doon talaga mismo sa kabundukan na kung saan connected ito sa pag-recruit, hindi lang doon sa mga kabataan na katutubo, kung hindi nagiging balunan ito para makapag-recruit ng mas marami pang mga kabataang estudyante, especially, no, sa Universidad ng Pilipinas at sa Polytechnic University of the Philippines. So, yun lang po. And of course, no, later we will also, parang connect na lang po namin lahat na at the end of the day po, no, kahit po nasa University of the Philippines, PUP, may mga polisiya, kung wala po tayong political will to really stop, no, or prevent the recognition of legal organizations, wala po tayong magagawa. And alongside with the prevention na hindi mapusa ang mga identified legal organization, we are begging the government to really look into the welfare of the students, no, when it comes to education. Kahit nakakasama po sa constitutional right natin na everyone, no, should have equality and accessible education, not them.
Thank you, Adrian Ramos. I hope I hope kayo magsawa. Kaya patuloy sa niyo sa
<laughs>